Sa mga naghahanap po ng S U V, ayan, mayroon po tayo dito, Montero Sports na twenty eighteen model, no? Manual po yung kanyang transmission. Tapos yung kanyang mileage is thirty-two thousand. Pwede po to cash, pwede ho financing. Pag cash, mayroong tawad syempre, no? At pag financing mga kapartner, matutulungan ko po kayo ma-approve. In one to two days, approval lang ho. Basta kompleto ang inyong requirements, no? So ayan ho, yung Montero Sports na to, alagang-alaga po to ng dating owner, no?
Pamutot.
Yung owner po nito dati is, uh, Seaman.
Sport.
Ayan, kaya kahit two thousand eighteen na siya is, uh, mababa pa rin ho yung kanyang mileage, no? Ayan yung kanyang loob, napakakinis, napakabango, no?
Yun lang. Pusong ko lang. Wow.
May naka-ready na rin ho tayo diyang cover ng upuan, so ilalagay na lang natin yan mga kapartner, no?
<laughs> Huwag ko pa check up to.
So paunahan na lang po kung sino magkakagusto nito, mag-message lang po kayo sa ating page na Team Kapartner at bibigyan ko po kayo ng magandang price, no? So ayan, thirty-two thousand pa lang ho yung kanyang mileage. Swerte po yung makakuha nito, lalo na yung maunang makapunta <laughs> or maka-message sa akin, bibigyan ko po kayo ng magandang price sa ating Montero na to, no? So ayan, kompleto na ho yan, may garnish na ho yan. So kunting linis-linis na lang at, uh, ready to go na, no?
Yung vlog mo pa?
So message lang ho kayo mga kapartner at pag-usapan natin.